Go, Lolo! Go! Sige! Sige! Go!
<laughs>
<laughs> Ala, bigas lang natira. Ay, ala, hindi kasali yan. No?
Ay, hindi ka salay?
Oo, nalaglag.
Hmm?
Bali, ito lang po yung nakuha ni Lolo. Uh, pita. <laughs> Tapos, yung bigas naman po nakuha niya eh.
Oo, oo.
Ayan po. Okay na po. Thank you po. Saan po yung bahay ni Lolo? <laughs> Ah, pabanda po.
Ah, ay, ikaw ba ang ano? Andito kanina ah.
Saan po siya banda? Malayo pa po ba?
Dulo, dulo. Bak oh, bak.
Ay, Lolo pa?
Dito nga ay nahanap na namin ang bahay ni Lolo.
Tay!
Nadatnan nga namin siyang nagbubuhat ng mga kahoy.
Hello, Lolo.
Oh, kamusta?
<laughs> Saan po yung bahay niyo?
Hello.
Dito ay binaba ko na nga din pala ang motor ko.
Ba't pala nagpulubi ka muna eh.
Lolo, dito ka po. Nakaalala niyo po ba ako?
Oo, oh, tumatawag sa akin ng tatay.
<laughs> Doon po sa gilid ng highway, no?
Oh, sa Bapangpang.
Bali, ito po yung bahay niya, no?
Oh, yan bahay ko.
Parang nakatumba naman natin ganun.
Tiba pa yan.
Matibay ba po?
Yan, ipapalit ko sa poste niya.
Hmm.
Nalagdagan ko sa gilid. Diyan sa tiit para tumayo naman ng konti. Yan bahay ko.
Pwede pong ipasok yung video?
Pwede. Marami lang kalat. <laughs> Daming kalat yan nga lang.
Ah.
Bukas yung ilaw. Wala pa.
Di-remote pa yung ilaw ni Lolo, ah. Bali, ito po yung bahay ni Lolo. Nag-iisa po siya dito. Ay, marami po kasing nag-request na balikan ko kayo.
Oh, hindi maganda naman to.
Kasi ano po ay, kukunti lang po yung nahakot nyo nun, di ba?
Oh.
Kukunti lang po. Naubos nyo na po.
Ubos na.
Ubos na.
Binigay ka sa mga apo ko yung mga gatas.
Ah, opo.
Lalo sumasakit ng tiyan ko sa gatas.
Ah, puro kape lang po.
Oh, kape mga
Mahilig po kayo sa kape o alak?
pareha.
<laughs> Parehas.
<laughs>
Bali, ano po, ah, papahakutin ko kayo ulit.
Takala kong dumating ako dito ng hapon eh. Ang daming balita na.
Sikat ka na eh. <laughs>
<laughs> Sikat ka na, uncle, lolo. Saan ako sumikat? Nagpulak ako, kako.
Hindi nyo alam, no? Nandito kasi yung camera ko noon.
Eh, ah, yan, hindi ko napansin.
Yeah. Dito po tayo, no? Hello!
Ito
Hello po. <laughs> Shy type.
<laughs> Hi, baby.
Papakutin ko po ulit si Lolo para makabawi-bawi.
Oh.
Kasi kokonti na hakot niya nun eh.
Tama.
Galingan niyo na lang, Lolo, ah.
Oo. Oh. Kasama saging.
Hindi, bahala kayo basta isang dakot lang na ganun.
Ah. Ito na ako.
Galingan mo. Mahina ka kasi nun eh. Go, Lolo! Go! Sige! Sige! Go!
<laughs>
<laughs> Ala, bigas lang natira. <laughs> Ay, ala, hindi kasali yan. No?
Ay, hindi ka salay?
Oo, nalaglag.
Hmm? Inibaba ko pa naman lang kanina.
Hindi po pwede. Hindi po pwede.
Binaba ko. <laughs> Kala ko kasali.
Bali, ito lang po yung nakuha ni Lolo. Uh, pita. <laughs> Tapos, yung bigas naman po nakuha niya eh.
Oo, oo.
Ayan po. Okay na po. Thank you po. Ah, <laughs> joke lang, joke lang. Sa'yo po lahat yan.
Ay, salamat po.
<laughs> Pagpasensyaan niyo na po kasi.
Okay lang. Noon naman na na. May nalahulog kong pera.
Pipiso po. <laughs>
Salamat po.
Thank you din po. Ito po yung ano, kasama po saging.
Oh, oh.
Kasi na, meron po nag-uukay kasi ako, lo.
Oh.
Yung hindi niyo po kasi ipamigay niyo na lang din. Mga damit po.
Oh, sige.
Laban niyo po muna, ukay-ukay kasi.
Oh, salamat din, boss.
<laughs> Hug tayo, hug.
Oh.
Babalikan ko po kayo uli pag mayaman na tayo.
Oh, sige. Oh, ha.
<laughs> Para marami, pupunuin natin yung bahay mo.
Para, oh, mapupuno lang yata.
Thank you po.
Salamat po.
<laughs> Thank you po. <laughs> Picture tayo! Tara!
Yung mga bata.
Uncle ka mo.
Dito tayo kay Lolo.
Uncle.
Picture tayo na Lolo.
One, two.
Bye-bye, Lo!
Ang sarap tumulong, no? Kahit sa konting bagay lang may napapasaya tayo.